Ko na. May imi-meet ako ngayon, guys. Mamaya makikita niyo siya. Imi-meet ko siya. Matagal na kaming nagpaplano na magkikita pero nauudlot. So ngayon, matutuloy na inshallah. <laughs> Hindi na siya mauudlot. Mamaya. Lakad-lakad ulit tayo. Exercise. Yun sila oh. Sa gilid. Yun sila oh. Ayun. Mga Pilipino. Nag-snack. Nag-break time. Hello. <laughs> Nagtago. <laughs> Yung katagpo ko. Iba naman. Yung kapitbahay ko, ito na siya. Sandali. Ayan na siya, oh. <laughs> Grabe talaga yung ngiti niya.
I'm living on a jeepney.
Oh, di ba? Bit-bit ko na naman. <laughs> Ano? Ang sexy na silingan namo, no? Oh. <laughs>